Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. For today's video, magluluto po tayo ng adobong ulo ng manok with egg. Ayan po ang ating mga ingredients. So, umpisan na po natin. Igisa muna po natin ang ating bawang. At ilagay natin ang ating sibuyas. At ayan, ilagay na po natin ang ating ulo ng manok. So ayan guys, halu-haluin lang natin siya. At hayaan muna natin siya na magisa sa ating bawang at sibuyas para mawala yung lansa ng ating manok. At ayan, lagyan po natin siya ng pamintang pino. Halu-haluin lang din natin siya para kumalat yung ating inailagay na paminta. Ayan na siya guys, ganyan yung itsura niya pag nagisa na ng maayos yung ating ulo ng manok. At ilagay na natin ng mga itlog, nilagang itlog. At ayan guys, ilagay na natin ang ating toyo na may konting suka.
Haluin lang natin siya at hayaan lang muna natin siyang kumulo. Ayan guys, nilagyan ko lang siya ng isang cup ng tubig. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang maluto ang ating chicken. At ito na siya guys, luto na. Salamat sa panonood. Bye!